Yan. Uko raw. Uko raw katong tumbler ni Cedric tabi.
Yan.
Kabutang ta ka dito. Yan.
Ah. Yun. Hindi alam, hindi.
Yan.
Tapos ito.
Ay, ang bango. So.
Gumang inasal man sana.
Ngara mo na, Chi, kung paano. Mag-ano, luto.
Gapirmi na kaming ihaw. Joke.
<laughs>
Nag-interview na si tito niya ni Jack.
Tapos, ito na. Ay, bungaw.
Naku, may nakaabang na kaagad, oh.
Hirian ko, ana.
Abang sila lahat. No, you cannot eat, sorry.
Oo nga eh. Yeah.
Ayan. Sana sila Dwayne? Nawawa.
May ano kasi siya, seminar.
Ah, pati si Ate Beth?
Oo, oh, ay si Yaya, ito kanto sa ano, may ano, may,
Kailan darating si Ninang?
ay hindi siya ano, baka next year pa siya.
Hindi siya, baka, ah, next year.
Oo.
Di good, auntie butang. Butang gayud sa baw idi sa ko.
Okay na, ano, ano.
Di na butangan sabaw, no? Okay na yan. Babutangan man sana nin riyan, ano? O, kanin, o lagyan na natin ditong kanin. Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh. Oh. Dito na sila kumain na.
Lagay mo yung kutsara. Bay na.
Bay na, taidi na. Oh. Okay na. Lagyan pa.
Leia, bola, bola.
Eh. Tapos sa sabaw dito, oh. Eh. May sabaw. Oh, ito na.
Ah, garlic.
Oo, na may ano, adobo.
Ah, flake.
Okay.
Si Leia.
Nice.
Ano?
Hindi man si Ni. Hindi si Jack na ikaw.
<laughs> O, tara na, kain na! Eh. Halika na, te. Halika na, kain na. Ano na, kain na tayo.